Magandang gabi, Pilipinas. Ito ho ang Setyembre 21, ang pagtatapos ng mga kilos protesta, ang special coverage pa rin ho ng Capital News. Ngayon ho, kaninang pasado alas 6, formal na ho nagtapos yung mga kilos protestang nagaganap ho sa Luneta, yung baha, kaninang umaga tapos na yung baha sa Luneta, and then ito ho kanina yung Trillion Peso March. Pero kanina ho ay ang akala natin kumalma na yung sitwasyon doon ho sa Recto. Pero more than an hour ago or an hour ago, bigla hong nagtuloy pala yung riot doon. Hindi siya riot, ano, we're being careful with the words, pero muli na namang nagkaroon ng sunog doon ho sa at pinagbababato yung isang hotel na nandoon ho sa Recto Avenue. So, na-disperse na ho sila ng mga pulisya. Papakita natin sa inyo yung dispersal kanina.
Ito ho. Kanina ho, ito ang naganap. Alright, wait. Let us show you ho yung naganap ho kaninang dispersal. Right. So, panoorin ho natin ito naganap na dispersal an hour ago. Yan. So, ito ho yung mga pulisya. Narito yung mga rallyista.
Mamaya ho tayo may
O, pero hindi pa ho tayo malinaw kung sila nga ba'y bahagi noong
civil society organization, meron ding
rallyista. But so far, ayan ho yung naganap na pag-disperse ho.
displaced persons ng Marawi.
Dahil kanina, ito nga ho yung isa ng mga nagsunog na ho ng motor. Ay, sandali lamang. Alright. So, ito ho yung naganap kanina. Pakita natin. Alright, ayan. Kung nakikita ho ninyo, yun hong mga pulisya came from the north end ho noong Kalye patungo ho nilusob ho nila yung pinakadulo. Nilusob ho nila o pinuntahan na ho nila yung pinakadulo ng Recto, unang bahagi ho ng Recto Ave. Let us show you again. Ayan, so this is the police. Ito mula sa DZMM. Ayan, tumungo ho sila doon. Pagkatapos ho niyan, actually, yan na ating ikalawang beses na nagkaroon ho ng riot o ng para bang something batuhan dyan ho sa Recto Ave. Earlier this morning, or this afternoon rather, sa may Mendiola, naganap din ho. Ito naman ipapakita sa inyo. Ito ho ay naganap kanina rin. Ayan, kanina ho yung 3:37. Kung nakikita ho ninyo, yung mga rallyista ay nandito naman, nandun ho sila sa may Mendiola. So ayan, kung nakikita ninyo, binomba ho ng tubig. Eto, pero after that, before or after that rather, eh, dyan na ho nagsimulang lumusob yung o nagkaroon ho ng batuhan doon na ho sa kalagitnaan ng Recto Ave. Natigil, pero ayan nga kanina bumalik. And then, but earlier than that, pinaka-early ho talaga, after ho noong Baha sa Luneta rally, eh, nagsimula ho yan doon ho sa panununog ng isa sa mga container vans o container truck na nakaharang ho sa Ayala Bridge. Sinunog po iyon and then nagkaroon na rin ho ng batuhan. So yan ho ang nag-transpired this day, but it really started peacefully doon sa Luneta, and then after pagtatapos ho ng programa sa Luneta, nagsimula ho doon na sa batuhan sa Ayala Bridge. We'll show you the footage noon hong nangyaring batuhan ano sa ayan, ito ho ang nangyari kanina doon ho sa may this is at 2:07 p.m. Right here is the footage of what transpired earlier this afternoon sa lungsod ho ng, ay dyan ho sa may Ayala Bridge. Ayan ho, kung nakikita ninyo, dyan ho nagsimula. After that, sinunog ho itong isang container truck. And then, nagbabatuhan din ho on the other hand, on the other side, ito ho ang pagitan. Nasa kabilang banda ho ang mga pulisya, andito ho yung mga nambabato. Nagkaroon ho ng batuhan, and then yan nga sinunog. Ayan, nakikita niyo yung mga pulisya, mga pulis na syempre nagte-take cover na ho sila because sila na ho yung nababato. And then, Then, kumalma yung sitwasyon dyan, 17. Ayan, kung napansin nyo, medyo, okay, trigger warning. But anyway, 17 po ang nahuli nila dyan, or 20. 17 po ang nahuli nila dyan. And then, nagtuloy sa Mendiola, and then from Mendiola, nagkaroon na naman ng basaan, batuhan, at yun na nga ho, nagtuloy-tuloy na ngayong gabi. But so far, according sa mga nakikita ho natin, try ho natin puntahan yung sa DZMM na live. Alright, so far, ito na ho ang sitwasyon ng Recto Avenue tonight. Kung mapapansin ho ninyo, madilim, pero kanina, punong-puno ho yan ng tao, ng apoy, at ng mga nambabato. At yun nga, dalawang pulis na ho ang sugatan sa Mendiola. We are also confirming or hearing if meron hong nabalita kanina na mayroong multiple shots na narinig dyan ho sa may Recto Ave. Pero titignan ho natin kung ano ang konfirmasyon tungkol ho dito. At dahil ho dyan sa nangyaring iyan, nabasag ho yung salamin. Dahil we're not sure if yun ang tinarget nila, but so far yun yung let us show you the footage mula naman sa GMA Integrated News. Alright, so ito ho yung ayan. Let us zoom in. So ito ho ang nangyari after that event in Recto. Kung napansin nyo, basag yung hotel, ay yung windows o yung front area noong isang hotel. Isang bahagi lang naman ho yan noong hotel, but nabasag ho yan dahil nagkaroon nga ng tensyon kanina sa pagitan ng mga pulisya at ayan, kung napapansin ninyo, basag ho yung salamin.
So, ayan. But so far, as yun nga kung napanood niyo, kalmado naman na. We are waiting word from the Manila City government or sa pulisya kung ano ho ba ang nangyari dito ho sa Recto. So far, is nagtapos na ho ang mga kilos protesta ngayong Setyembre 21 at dyan ho, aantabayan na natin kung sa mga susunod na araw o linggo kung magtutuloy ho ba ang ganitong klaseng kilos protesta kaugnay pa rin ho, no, ng panawagan ng sambayanan ng accountability dito nga ho sa maanomalyang flood control projects. At yan ho muna ang mga pinakasariwang balita. Pag mayroon ho muling breaking news, kami ho'y babalik sa ere. Oh, by the way, before we continue, paalala lamang ho, na suspendido ang mga klase sa mga sumusunod hong lugar. Babanggitin, babasahin ho natin ang mga lugar na suspendido ho ang pasok. Okay. Sa NCR, alright, papakita ko natin sa aming screen. Okay. So, ito ho, ipapakita natin. Mula ho ito sa GMA Integrated. Okay. So, Caloocan, Malabon, and City of Manila. Wait lang. Okay, Caloocan first, all levels, public and private. Malabon, no face-to-face, all levels, public and private. City of Manila, no physical classes, all levels, public and private. Marikina City, no face-to-face as well, all levels, public and private. Navotas, Parañaque, Pateros, all levels, public and private. Sa Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, all levels, public and private. Baguio City, ganun din ho. Benguet, no face-to-face classes, preschool to senior high. Sa Ifugao, Aguinaldo, Hungduan, all levels, public and private. Tinoc, kinder to grade 12 public. Sa Kalinga, all levels, public and private. Yun din ho sa Mountain Province. Sa Region 1, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, all levels, public and private. Sa gayon din ho sa Botolan, Zambales, no face-to-face classes, all levels, public and private. Sa Region 4A, Laguna, and Batangas, all levels, public and private. Sa Laguna ho, decision to hold online classes is for each school to decide. Quezon, General Nakar, kinder to secondary, public and private. Wala hong pasok. Polillo Group of Islands, kinder to secondary, public and private. Sa Rizal, Angono, Binangonan, Morong, San Mateo, Taytay, no face to, sorry, Angono, San Mateo, and Taytay, no face-to-face classes, all levels, public and private, habang Binangonan at Morong, all levels, public and private.
At yan ho muna ang mga pinakasariwang balita kaugnay ho ng September 21 protest. Manatili hong nakatutok sa Capital News at sa Capital Politics sa mga pinakabagong balita. Again, kung may biglaang breaking news, ihahatid ho namin yan sa inyo. Mula ho sa Capital News, ako po si Ethan Vargas. Patuloy ho tayong magdasal para ho sa ating inang bayan. Maraming salamat at malayang gabi, Pilipinas.